May na-receive tayong question, pag mag-i-start daw ba ng automatic, eh kailangan apakan ang preno? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at depende yan sa sasakyan. Pero on the simple idea, pag yung sasakyan ay di susi, katulad dito, okay, may susi siya, usually hindi mo kailangan apakan ang kanyang preno pag i-start to. So demo muna natin. Okay, sige. Pakita ko sa inyo mga paps. Okay, so susok natin yung susi. Medyo pakabila yung hawak ha. Pasensya na. <laughs> Okay, yan. Suksok. Then start. So hindi ako nakaapak sa preno. Start natin. Oh, nag-start. Di naman kailangan apakan sa preno. Pero ito, kung yung sasakyan na i-start ninyo is yung push start o yung dipindot, walang susian, usually, standard yan, kailangan nyong apakan yung preno bago nyo i-press yung push start. Safety features yan ng mga push start button na sasakyan. Okay, pero sa mga disusi, normally hindi kailangan.